Bilang hong isang Lapid, ang ama ho ninyo isang senador na alam ho naman ninyo hindi ho masyadong popular kung ang pag-uusapan ay ang narating sa edukasyon at naging performance bilang mambabatas. Kayo ho pag naging senador, anong aasahan po ng mga Kapampangan at ng ating mga kababayan sa isang Mark Lapid?
Ayun po, yun nga ho ang nakakatuwa. Kung ang basihan po natin ay yung pagiging maingay lamang o mahilig magsalita, eh talagang hindi ho mahilig ang aking ama sa pakikipagdebate. Pero kung doon po sa pagdating sa kanyang trabaho, ay maipagmamalaki ko ho na marami ho siya na nagawa sa Senado at katunayan, makikita ho natin yan doon sa mga bills na kanyang ipinasa at yung batas na kanyang naipasa, yung Republic Act 9999 or yung Free Legal Assistance Act po sa mga mahihirap nating kababayan, eh talaga pong nagtatrabaho. Pero kung yung pong pagiging debate, eh, alam naman ho natin, high school graduate yung aking ama, hindi naman ho namin itinatanggihan at siyempre yung kakulangan sa edukasyon ay parte po ng kanyang kahinaan bilang isang mambabatas dahil din po sa dalahuyan ng kahirapan nung sila po ay mga bata pa.
Okay.